Magandang gabi mga kalaki, umuulan. Ang lakas po ng ulan ngayon, ang lamig-lamig. Pero ngayon pong gabi, syempre ngayon pong May twenty-five po, ano po, six-digit lucky numbers naman po ang ibibigay ko po sa inyo. Ano po ba ang tinatayaan mo mga kalaki? six forty-two po ba? six forty-five, six forty-nine, six fifty-five o six fifty-eight? Yun po ang i-reply ko po sa masusugid nating mga lucky followers na naka-follow po, na nagsishare ng mga video at nag-heart. I-check ko po yan ha, basta po naka-follow, nagsishare ng video, nag-heart, may six-digit lucky numbers ka. Sasabihin mo lang sa akin kung ano po ang tinatayaan mo. Kung six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight, pag-aaralan ko po yan, isusumada ko po yan. Basta po, antayin nyo lang po, i-reply ko po agad sa inyo yan mga kalaki. Okay, ang kailangan ko lang po mga kalaki ay ang birth year nyo po. Birth year ha, buo po ng birth year. Kunyari, uh, nineteen eighty, ganun po ang kailangan ko, birth year. Okay mga kalaki ha, umpisahan na po natin sa mga may gusto lamang po. Sa mga gusto po magkaroon ng libreng lucky numbers, sa six-digit lucky numbers, malay mo naman, isa ka sa mapabilang ha, makahabol ngayon na napanalo natin ng five-digit lucky numbers, o di ba? Kasi yung iba nananalo, balik taya, yung iba four-digit, yung iba five-digit, baka ikaw na ang susunod nating milyonaryo. Okay? At syempre, habang umuulan, ang lakas ng ulan, grabe. Umuulan din ba sa inyo ngayon? So habang umuulan, magbibigay ako ng lucky numbers. Tara na mga kalaki.